Para sa aking balitang showbiz, tumanggap ng paghanga si Ryan Bang mula sa mga netizen dahil sa matinding respetong ibinigay nito sa kanyang girlfriend na si Paola Huyong. Sa YouTube vlog na in-upload ni Ryan, sinabi nito na nagpunta sila ng kanyang girlfriend sa Tokyo, Japan, kung saan ito umano ang pagkakataong manonood sila ng The Eras Tour ni Taylor Swift. Dito na hinangaan si Ryan dahil dalawang room sa Hyatt Regency sa Tokyo ang kinuha niya para sa kanilang dalawa ng kanyang girlfriend. Makikita rin sa video na nagpaalam pa sa isa't isa ang dalawa at nagsabihan pa na magkita sila sa breakfast kinabukasan. Dahil sa ginawa ni Ryan, kung kaya't dinagsa ito ng paghanga mula sa mga netizen dahil sa pagrespeto nito sa kanyang girlfriend. Ayon sa isang nagkomento, sa dalawang rooms pa lang na kinuha ay nakaka-inlove na si Ryan kung saan nirespeto nito ang kanyang girlfriend at dapat lang ito maging masaya. Sinabi naman ng isa na napaka-gentleman daw pala ni Ryan dahil separate rooms ito at ang kanyang girlfriend kaya't idol niya ito. Komento naman ng isa pa, hindi niya ine-expect na two separate rooms ang gagawin ni Ryan kaya't hinahangaan niya ito. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, walang katotohanan ang balitang kumakalat na tila nagpapahiwatig si Bayambang Pangasinan Mayor Niña Jose Quiambao na mabaho ang hininga na sinundan niya nagsalita gamit ang mabahong mikropono. Ito ang ipinaliwanag na actress-politician matapos mabash dahil sa naglabasang video kung saan dinig-dinig na sinasabi nito ang mga katagang, "Can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga ang mic. Sorry, I can't. It's amoy maasim." Nangyari ang insidente matapos ang flag raising ceremony sa Balon Bayambang noong March eighteen, twenty twenty-four. Ayon kay Niña, inedit ang nasabing video kaya't nagmukha siyang katawa-tawa. Dahil dito kaya't ipinost nito ang mas mahabang version na nasabing video. Sa caption ay sinabi nito na hindi ginamit ng kahit sino ang microphone bago niya ito gamitin kundi matagal daw ito nakatago kaya't nagkaroon ito ng hindi kaya-ayang amoy. Sinabi pa nito na hindi niya pwedeng sabihin ang nasabing mga salita para lamang mamahiya ng isang tao. Kung sino man umano ang nag-upload na nasabing video at ginamit para kumita ng pera, sana umano ay nakatulong siya dito. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.